Katakot. Nakatakot naman dito. Ano yan? Ano yun? Ay, may tao na pala dyan. Ano sa kabila? Sige na. Oh, sayang itong okra, oh. Pinabayaan lang. Ayan, oh, ang lalaki ng bunga. <laughs> Sayang, oh. Ayan, guys, oh. Tao? Baka may aso dyan, ah. Okay lang yan. Ha? May tao dito?
May tao na. Ano gagawin?
Opo. Kikidaan. Pag hindi natin yan pinutol.
Putulin na yan?
Babaraya sa alulod na. Oh. Sa inyo po ba to?
Apo?
Sa inyo?
Diyan po yan nakatanim, tanim.
Naano kasi yung bubong namin.
Ah, diyan po kayo sa kabila? Ah, babawasan niyo?
Oo. Lahat ng dahon nasa kusina namin.
Ha?
<laughs> Lahat ng dahon.
Ah, lahat ng dahon?
Oo, may nalalaglag sa loob namin.
Ang taas. Ang taas naman ito.
Ang liwanag.
Wala namang tricycle na ito.
Mga ganito lang kasi assorted.
Sa akin, ako lang talaga.
Hi guys. Good morning. Good morning pa ba? Oo, 9:15 pa lang. Layo ng pinuntahan ko. So ayun, kaya namin pinutol yung malunggay kasi yung bunga niya, tsaka yung mga laglag na dahon, naalala, di ba katabi lang ng bubong namin? Ano siya, mababara ang ano namin, ang alulod. Lalo na ngayon tag-ulan, tag-bagyo, di ba? Kaya pinaputol ko sa asawa ko. Wala naman kasi dyan yung ano, may-ari. Yung bagong may-ari kasi nabili na yan eh. Kami nang pumutol. Kasi kung walang puputol, sino gagawa, di ba? Eh kami na walang mapiperwisyo kasi nga ang hirap kaya pag nabara yan. Kasi pag nabara yan, baba dito sa loob. Ganun ang problema dito sa mga pabahay dito. Lalo na yung ano, ang ingay kasi may ano, may ginagawang bahay dito sa kabila. Lalo na yung ano, mantika. O kaya yung mga masebo. Nababara yung ano, tubo, yung drainage ba dito sa loob.
Yung isang ano, yung isang kakilala ko doon sa unahan, yan, buma talaga sa loob nila kasi nga barado ng ano, ng sebo, ng mantika, ganyan, plus buhok. Buma sa loob nila. Yun ang, ay ako naman hindi naman ako nagtatapon dito ng mantika sa loob. Ng mga mamantika. Pero yung mga dahon-dahon na yun, yung bunga, pwede rin naman makabara yun. Kahit nabubulok. So, ayan guys, ito yung mga pinamili ko kasi pumunta ako ng Tanza, 'di ba? Tanza Market. Dahil dito sa bagay na to. <laughs> Ito, dahil dito kaya doon ako pumunta. Kasi wala dito nito sa Bagtas eh. Ang meron dito yung square. Alam nyo bang dinala ko pa to doon sa <laughs> binilhan ko nito. Kasi isukat dito, kaya lang, hindi pa rin ano. Kasi malaki siya, matangkad. Kasya naman siya, kaya lang matangkad siya. Wait lang. Matangkad kasi siya, oh. Sakto naman siya. Ayan. Kaya lang, hindi ko man ito matatakpan, oh. Sa palengke to, guys. Tapos, pumasok ako doon sa may Super 8. Sa may Super 8, nakakita ako nito. Bumili na ako doon. Bumili pa rin ako doon. Ayan. Medyo kasya siya, medyo kasya naman siya. Gawa na lang ng paraan. Diba? May takip pa yan. Sa Super 8 ko to binili. Ano, dalawang balot to siya, guys. Ayan, oh, yung isa. Bumili din na. Ito, dito na to sa Bagtas. Itong saging, itong giniling, tsaka itong manok. Sa ano ko to binili, sa Alfamart. Kinabahan ako, guys, sa nakalagay dito. Nalito kasi ako eh. Ayan. Pag 1,000, 1 point plus, 1 kilo mahigit pala yon. <laughs> Akala ko price, kinabahan ako sa price nito eh. Kasi alam nyo naman, ginto ngayon ang manok. Tapos ito sa ano to, sa Tanza. Buy one, take one or naka-promo. Sabi nung taga Alfamart, naka-promo daw to. Diyan sa kanila ay nakabili na ako sa Tanza. Ito sa Tanza din to, itong lettuce at saka itong pipino. At saka itong ano, carrots, doon din to sa Tanza.
Tsaka bumili din ako ng, ayan, kamatis. Kaunti lang yan. Tsaka itong ano, luya, malalaki para pang rekado. At tsaka itong bawang. Nag-iisa lang ata yan. Nag-iisa lang. So, ayun, sana sapat na to. Oh, hindi pa rin. May nakalimutan ako. Uling. <laughs> Dito na lang ako bibili panimula. Kasi baka lumabas pa naman bukas ang asawa ko kasi baka bumili siya ng isda. Yun lang ata, uling. Humingi din ako ng flyer sa Super 8, oh. Wala lang, patungan lang ng mga bagay-bagay. So, yun. Para to guys sa ano, sa kaarawan ng aking Diyosawa. Ang pinang-ano dito guys ay sa paluwagan niya, kaya lang nagastos, kaya nagastos. Pero may pinangbili pa rin naman. So, yun lang. See you next time. Yung iba niyan guys, nabili ko na, di ba? Inipon ko lang paunti-unti. Andiyan sa taas ng ref. Bye!